Alam niyo po ba kung ano ang panitikan? Ang panitikan ay nagpapahayag ng mga kaisipan, damdamin, hangarin at diwa ng mga tao. Meron po tayong iba't ibang uri ng panitikan. Meron tayong, meron tayong maikling kwento, tula, dula, sanaysay, at nobela. Ay ang limang yan ay ang iba't ibang uri ng panitikan. Ang tatalakayin po natin ngayon ay ang maikling kwento. Ang maikling kwento po ay isang maiksing sanaysay hinggil sa isang pangyayari. Ang halimbawa po natin ay si Leon at si Daga. Ang kwento ni Leon at Daga ay sobrang iksi lamang. Parang dalawang minuto o isang minuto lamang ang kwento nila. Ayan ang halimbawa ng maikling kwento. Dahil isa siyang maiksing sanaysay at maiksing sanaysay si Leon at si Daga. Sila po ang halimbawa natin. Ang tanong natin para sa araw na, na ito ay ano ang maikling kwento? Kung talagang nakinig ka, sagutin mo ang tanong na to at i-comment mo sa aking comment section para malaman ko ang iyong sagot. Like and subscribe to my channel!